Yun guys, good afternoon. Mag-unbox tayo ng Shopee. Yan, Shopee. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung unbox natin. Unbox natin to guys. Yan. Yeah. Unbox natin to. Ito yata yun eh. Ito yata.
Sino ba yan?
Oh, yung tools.
Ayun, yung motor na yan.
Ha?
Yung mga motor na yan.
Oo. Ito guys, unbox natin. Alam ko yung tools to eh. Tools sa motor. Ito na nga yun oh. Oh, yan guys. Yan yung tools. Oh, ito kuya oh. Kompleto to. May maliit, may malaki. Lahat ng size yata dito. Ang motor talaga. Lahat ng motor ano sa motor. Ito yung tatagal ko eh. Ito. May ari rin. Kompleto lahat. Guys, marami. Marami tayong pang ano ngayon. Pang kalikot. Ito pwede sa grinder to. Ay sa ano, sa drill. Yun guys. Yan yung ating in-order sa Shopee. Tools. Mga tools. Ako, ulan yata kuya. Pasok natin dun yan sa terrace. Ha? Ulan to. Pasok natin sa loob. Pero wala naman ang lilinisin dyan eh. Yun na lang yung pagpipintura ko. Dali na yan.
So guys, kapag unbox na tayo. So yan, kinakabitan na ng handle guys yung ating motor. At yan. Yan, may handle na tayo guys. Oh. Yan yung dalawa nating manok na hindi nakatay ng Pasko. Hindi rin nakatay ng bagong taon. Ayan sila. Ayan yung Texas natin guys. Yung dalawa. Ayan. Bakit? Dapat ata katayin ka na. So yun, nagkakagulo sila doon. Bibigay ko na yung bag ni ano. Ay, ayun nga pala, nagkakagulo silang mga bata doon. Bibigyan na natin yung bag para sa kanila. Ito na, dumating na yung ano.
May binayaran ka?
370. Ay, 340. Ayaw niya itong ano. Ano yung kaya dito sa bata? Ito na lang. Regalo ko na lang yan. At ito yung mga ano, mga churochuts. Apat ang churotot ah. Apat to eh. Ah, nasa isa nito kuya? Ay, tatlo lang pala to. Ibibigay ko na yung bag. Kaya ano, habang nagkakagulo sila doon, nandito na tayo dadaan. Yan guys, tayo dito. Bigay ko na yung ano, bigay ko na yung bag. Di ako nakabili ng notebook, no? Oh. Ayan, isang turotot sa'yo. Oh, sa'yo.
What did you say?
Oh. Sa kanya rin yung isa. Oh. Yan. Oh.
Lared din sa akin ulit.
Oh, sabihin niya, sabihin niya.
Ang sasabihin, masaya ka ngayon? Na nakuha mo na yung bag mo? <laughs>
<laughs>
Ako wala akong gusto ko na red.
Palit kayo sa Len Dore.
Ayaw mo naman ng Hello Kitty. Ibabalik ko yung Hello Kitty.
Ito.
Hintay-hintay mo lang na. Palitan ko yon. Kung hindi man, maghanap ako ng pagbibigyan ko. Bibili na lang kita.
Pagkaparehas tayo.
So, yun, masaya siya.
Turotot na diba? Turotot na tayo.
Nainit kasi ulo ko dahil doon sa aso mo.
Dapat hindi.
Kinain yung dalawang baboy ko. <laughs>
Dapat Hello Kitty eh.
Oh, yan na.
Kitty. Ba laman? Ba laman?
Ewan ko kung nandyan yung...
Cute pa na ba?
May binili akong isang notebook, nandun yata kay Jimboy.
Tignan mo sa'yo kung may laman.
Wala, wala naman. Baka may pera.
<laughs>
Swerte mo pag may pera yan, be, di ba?
Tignan.
Ano si pangalan mo? Huh?
Rizali.
Rizalin? Ayun. Ikaw, what's your name?
No? Kaya sabihin sa damit.
Oh, what's your name daw?
What's your name?
Jaden.
Jaden. This, guys, is speak English.
Tignan ko.
Mexican. <laughs> Are you Mexican?
Ha? Hawakan mo.
Ah?
No?
Are you Mexican? Mexican country? <laughs>
Eh.
Mabait yan, mabait yan.
Dito.
Marunong yung nanay. Ayan po yung nanay, oh. Siya po ang nagtuturo. Dapat ganun po tayo. Yung anak natin, bata pa lang, tinuturuan na po natin ng English. Kasi nung araw, ako katulad ko, hindi ako marunong mag-English. Pero nung nakarating ako ng ibang bansa, natuto na lang ako. Kahit na balubaluktot, basta alam na nila yun. Kung oo, may kasamang tango. Oh, yes! <laughs>
Kilala na sa umintin.
Oh, di ba? Ayan yung baby nilang bago. Oh. Ilang buwan na yan?
9.
Oh, 9 months. Kailan ang binyag niyan?
Summer.
Sa March? Ah, birthday ko pa, ah. Anong pizza?
Ha? 9.
Ah, March 9. Tama-tama. Birthday ko yun ng 26. Ninong ako dyan, ha? Oh, yan. Ninong ako doon. Ninong. Magnininong tayo doon para maging kumari natin si magandang nanay. Oh, maayos na nanay.
Oh, nilagay na kaagad, oh.
Makita mo yung ano niya, yung anak niya. Kahit na Pilipino tatay, English is spoken, di ba? Bibihira yun, di ba, guys? Dapat ganyan tayo mga nanay, tatay.
Ate, oh, yun na to.
Ituro natin sa kanila yung dadatngan kasi nila, hindi lang yun.
Uy, wag mag...
Oh. Ayos lang. Di ba, eh? Oh.
Oh, nilagay na, oh.
Galing, no? Oh.
Pakita mo, nilagay na. Pakita mo daw, oh. Nilagay mo na sa bago mong bag.
Oo. Anong kinakain mo?
Mangga.
Kuya.
Mangga. Oh. Minamangga siya kasi nagsawa na siya sa karne. Ayan. <laughs> Di ba, bibi? Oh, ingay niya eh. <laughs>
GC.
Ah, sige, maraming salamat ha. Oh, masaya ka na, bibi. Nakuha mo na yan ha. Oh.
Thank you.
Okay. Salamat ka sa sponsor natin. <laughs> Oh, salamat ka mo sa nag-sponsor. Ayan. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, bye-bye na. Last bye-bye, baby. <laughs>
Bye-bye daw.
Bye-bye. Yan. Yan si maganda. Oh. Bumbayin, oh. Magpapayaman kay ano, kay Bibi. Ah. <laughs> Sige, salamat. Ayan, hanggang o hindi bagong taon, eh, naibigay na natin yung matagal na yon eh. Ah, ito nga manok na hindi na kayo nagkaroon ng panahon para katayin to eh. Oh. Ay, mo, oh, nagpapakamatay na.
Dapat din ito binili eh.
Ha?
Hindi na lang mumurahin. Hindi na natin balik to eh.
Bakit?
Hindi maganda to.
Bakit hindi maganda?
Oh, yan. Dito, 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 dito. Saka pag ito, pagkayata kayo, no? Okay, ano pala, oh. Beta, beta.
Laya. Magkano ba yan?
Ito na.
Ha?
Okay.
Ayaw mo murahin.
Ano, ako naman, yung mga kasundan na yun.
Hayaan mo na, kuya.
Ha?
Hayaan mo na. Okay naman yan. Bakit? Papalitan pa. Andiyan na yan eh. Okay na yan.
Sila ba itong
Eh, doon tayo sa mura. Yung mga ilang ano lang, pongke. Kaya tayo, okay na yan. Magagamit naman. Okay lang yan, kuya. Alam ko naman yung ano mo, concern mo. Ayun guys, malapit na yung ating motor. Ayan, nakakabit na ni kuya yung ano. Ito nakakabit na to, kuya. Ah, dito na lang sa silinyador. Yun guys, maraming maraming salamat. At dito nagtatapos ang ating video na to at maraming maraming salamat. Kahit na paano, naibigay na natin yung bag kasi <laughs> lumagpas naman ang bagong taon, no, lumagpas na ang Pasko, pwede pa rin naman tayo magbigay. Anytime, pwede tayo magbigay. O, sa akin, magbigay po kayo. Maraming maraming salamat. <laughs> Thank you. Shout out sa inyo lahat. Saan ka man sulok ng daigdig ay magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga. And thank you. God bless sa inyo lahat. Bye-bye. Peace.